Magandang magandang umaga, mga kapiso, magandang umaga, mga kagulay. Nabalitaan ko kasi yung pinsan ko nagpapa-harvest ngayon ng pechay. So hingi ako ng gulay, kaya pumunta ako dito. So ito yung pitsayan niya, ito yung taniman niya. So nabalitaan ko itong pitsayan niya, kaunti lang yung kapital niya, jajackpotin niya daw to eh. Yan. Kaya hingi tayo ng tips sa kanya dahil balak ko magtanim ng pechay. Yan. So malawak tong taniman niya dito. Oh. Yan. Lahat yan, hacienda niya. Paikot na to. Ayan. Ayan yung pinsan ko. Ayan. Yung mayaman sa tinawagan na magugulay. Ayan. Pumunta ako dito dahil hihingi ako ng gulay. Dahil alam ko, masarap to, gulay niya. Ayan, madami siyang tanim doon pechay. Oh. Ayan, kabila. Malawak yung taniman niya. Ayan, sa mga gwapo kong mga pinsan pala yan, oh. Ayan. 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 <laughs> Ang sabi nila, sila daw yung mga pinakapogi sa Tigaon. Ayan. Nadinig niyo yung mga binubulong nila. Kaya pag gusto niyo bumili ng gulay, pumunta lang kayo dito sa Maripas, Hacienda Arnel. Ayan. Itanong niyo sa Tinawagan, kilala to eh. Ito yung gulayan niya. Alam ko, mas malawak yung gulayan niya doon sa bukid doon. Sa bukid na yun. Kaya pupunta natin yung gulayan niya doon. Pumunta ako dito dahil hihingi ako ng tips kung paano magtanim ng gulay ng pechay. So nakikita ko kasi yung pechay niya dito medyo maganda. At ang balak ko dito, kukuha ko ng tips dahil balak ko talaga magtanim ng pechay. So ngayon, ang hihingan ko ng tips kung paano tanim ng gulay, yung pinsan ko. Ayun. Yung pinakagwapo na yan. So hingi lang tayo ng, mga kapiso, hingi lang tayo ng tips dahil gusto ko magtanim ng gulay. Ito nga pala yung lupain niya, yung malawak na yan. So lahat ng natatanaw mo, sa kanya yan. Ayan. Kilala yan dito sa Maripas. Ayan yung mga pinsan namin dyan, sa yung mga gwapo na yan, mga magaganda na yan, mga pinsan ko yan. Ayan. So, hingi lang tayo ng konting tips kung paano nagtatanim tong pinsan ko. Itong napakapogi na to. Ayan.
Ay, so, basaran man ay.
Pinsan, pakilala ka muna, yung napakasipag ko na. Pinsan, pakilala ka muna, tapos hingi kami ng konting tips kung paano ka nagtatanim ng gulay.
Ako pala si Arnel Oronan. Tatanim ng pechay, parang napag-aralan ko magtanim ng pechay para kahit sa konti-konti meron din gugusihin, aanihin. Ito, tinanim ko sa ngayon, meron na. Dito na nga, nagkukuha kami. Dadalhin na namin sa palengke.
Yan. So, matanong ko lang, pinsan, ano, magkano ba yung kinapital mo dito sa pitsayan mo?
Ay, kunti, kunti lang. Sa itong ano, kalahati kilo lang tong ano, ganito.
Pero marami na rin. Kasi Kalahating kilo.
Kalahating kilo.
Pero
Sa estimate mo, mga magkano yung expenses mo sa kalahating kilo na yon?
Ito, 350 lang to eh. Saka sa ano, pataba, mga 500 siguro.
500, di nasa 850 yung kapital mo.
Oo.
So sa matanong kita, pinsan ay, dito sa maliit mong pitsayan, alam ko dito maliit eh. Mga ilang kilo kaya yung makukuha mo dito?
Kung kukunin namin sa ngayon, baka abutin ng mga 200 kilos.
200 kilos, magkano yung kilo ng pechay?
Hindi naman puro parehas kita ang bintahan niya sa palengke kasi pag mayroon din mababa, mayroon din minsan mataas.
50,
50 o 70.
50 o 70 ang kilo. So 50 times 200. So magkano 'yon? Ayan.
Yun nga mga kagulay, ano, yung pinsan ko medyo nahihiya, mahiyain din na tulad ko. Hindi niya kasi alam na magsasalita siya eh, nabigla siya. Akala niya, hingi lang ako ng magugulay. So, sinamantala ko na. Computein lang natin mga kagulay, ano. Halimbawa si pinsan, dahil nabanggit niya kanina, pwede daw siya ditong mag-harvest ng tatlong beses. So, sa unang harvest niya, 10,000 yung pwede niyang kitain. Sa tatlong harvest niya, pwede siyang kumita ng 30,000. Pagpalagay natin kanina, no, sinabi niya 850 yung puhunan niya. Ipagpalagay natin 10,000. So, magkano yung pwede niyang kitain? Nasa 20,000 din mga kagulay. Diba? So, yung pechay, ilang days lang naman. Mga kagulay, may pera sa paggugulay. Diba? Parang gusto kong magtanim ng malawak na pechay mga kagulay. So, ayan.
Yun nga mga kagulay, ano. So nandito ako dahil balak ko lang naman magtanim ng gulay at balak ko humingi ng malulutong gulay. So at saka pumunta ako dito dahil tiniming ko talaga ng snack kaso naubos na ng mga pinsan ko. Ito yung mga pinsan ko, nakapag-ubos ng mga snack. Ayan. Ayan. So hanggang dito lang mga kagulay, no. Abangan nyo yung pitsayan ko na itatanim. Let's go.